Yo, what's up? This is Lord Yushin. In our today, maglilinis po tayo ng ating tattoo machine. Halos mahigit ilang buwan na rin ako hindi nakapag-tattoo, mga kasipat. Kaya tara, bisitahin natin tattoo machine natin. Let's go. Ayan guys, oh. Stock na. Stock na po yung ating mga gamit sa pagtatato. Bisitahin na po natin. Tagal na pong na-stock to. Yung aking ilaw, mga kasipat, oh. Hmm. Mga ano, mga needle. Ito yung dating ginagamit ko, yung mga kasipat, oh. Tapos ito yung aking machine, oh, na-stock na. Buwan na di nagamit, mga kasipat. Hmm. Tignan nyo naman, oh. Buwan na. Ito naman yung mga nagamit ko ng needle, mga kasipat, oh. Di ko tinapon dahil pwede ko po magamit ito pag ako ay nag-practice. Practice skin po ako, ito pong gagamitin ko. Ito po yung ano, mga kasipat, oh. Yan yung ano, wire ng sa ano, tattoo machine kong ano. Guys, oh. Hmm. Mga kasipat, oh, ink ko, tigas na. Ito guys yung ano ko, ginagamit ko sa machine ko. Magpapalit na kasi ako ma ng machine, mga kasipat. Ano, mga kasipat, oh, halo-halo na yung alcohol ko, ubos na, mga kasipat. Hmm. Yan mo po, mga kasipat, oh, sa sobrang tagal. Yung ink ko na puti, oh, tumigas na. Hindi ko na nagagamit. Ito pa yung ano ko, mga ink ko, oh. Mga nagtigasan na. Ito, ubos na, mga kasipat, oh. Blue soap. Ito yung ginagamit ko sa ano, mga kasipat, oh. Ginagamit ko sa machine ko. Papalit na kasi ako ng machine, mga kasipat. Extra pa yung ano ko, aking beep, eh. Hindi ko na rin nagagamit ito. Tagal na rin. Ayan guys, nakita ko na yung mga ink ko. Nagputo ka na, mga kasipat, oh. Sobrang tagal, no. <laughs> Sipat. Oh, yung mga ink ko. Tigasan na siya, mga kasipat. Dahil hindi na po ako nakakapagtato, eh. Tigas na po siya. Ito po yung aking ginagamit sa ano, handle, oh. Sa machine. Hawakan. Yung dati kong ano, local pala to. Nagamit ko na rin to pero pangit. Ito guys, ito mga kasipat, oh. Ang dami kong biniling ano, blade. Pang-ahit sa mga balahibo, mga kasipat. Ayan. Yun mga kasipat, yung mga ink ko. Mga kasipat, mga tigas na. Hmm.
Pero pwede pa naman magamit to sa ano, practice skin. Pang practice, practice skin to mga kasipat, magagamit ko pa yan. At nandito po ang ating mga ginagamit din, oh, yung mga gloves mga kasipat. Oh, yung carbon natin mga kasipat, oh. Halos konti pa lang nabawas yung binili ko. Alcohol natin mga kasipat. Hmm. Yung ating pang spray mga kasipat, oh. Ubos na, oh. Hmm. Ito yung ating ginagamit sa pagtato. Ayan guys, ito yung yung machine kong kauna-unahan mga kasipat. Ito pa yung isa pa. Mga kasipat, ayan pa yung isa. Yung isa ko pong machine na kauna-unahan guys. Oh. Mga kasipat, oh. Hmm. Talagang na-stock na. Wala na yung mga kasipat, yung mga tinta ko. Nagtigasan na rin. Di na kasi ako nakakapagtato mga kasipat, oh. Hmm. Di na kasi ako nakakapagtato. Ngayon ko lang binisita to mga kasipat. Tanggalin na natin mga kasipat. Oh. Andyan na lang yan. Maayos natin mamaya. Hmm. Tagal na. Ilang months na rin ako di nakakapagtato mga kasipat. Mga kasipat, ito yung paborito kong machine. Oh. Hindi ko na rin nagagamit mga kasipat. Oh. Sa tagal na rin. Pero paborito ko. Ang bigat nga lang mga kasipat. Kaya bibili ako ng bagong machine. Pero mahal na mahal ko ito. Itatabi ko ito mga kasipat. Parang ito na ang aking gamit na ano. Lahat ng gamit kong mga pinaglumaan, itatabi ko lahat ito mga kasipat. Dito naman tayo sa machine. Mga kasipat. Oh, kakalug-kalugin ko na lang to. Tigas na oh. Oh. Tigas na mga kasipat. Yung puti ko, tigas na rin. Lahat yan, pagkakalug-kalugin ko na lang yan. Hmm? Mga tigas na. Hmm. At itong dilaw ko mga kasipat. O, di ba mga, mga kasipat? Oh. Ilang months na ako di nakapagtato mga kasipat. Yung mga video ko nung ano, hindi ko na i-upload sa Facebook. Mga napagdidelete, nawala kasi yung isa kong cellphone ng mga kasipat. Nandun yung mga upload ko. Ay, nandun po yung mga, nandun po yung mga ano ko, video kong kuha. Hindi ko na i-upload sa Facebook. Masipat. Tigas no. Lahat mga tigas na mga kasipat oh. Hmm. Mga kasipat ah. Kaya yung mga kasipat, yung mga gamit ko, stock na. Pag dumating na yung aking in-order na gamit, mga kasipat, muli na po ako magtatato mga kasipat. Ito, tatabi ko lang yung mga kasipat. Hihintay ko lang yung order kong ano, tattoo machine. Yan, kakalugin ko na po yung mamaya mga kasipat. Para bumalik na po sa normal. Lalambot din yan mga kasipat pag inalog ko. Yan mga guys. Hanggang dito na lang mga kasipat. Bye bye.